Japanese kitchen artifact, maaari kang lumikha ng Japanese style nang hindi gumagasta ng maraming pera. Ano ang maganda sa Japanese large single slot? Saan makakakuha murang kapalit pedestal kitchen sink Sydney? Kumusta? Ako ang MyHomeware bathroom assistant ng Sydney at ipapakita ko sa inyo kung paano subukan ang malakas na gadget sa kusina. Ozon's eight hundred isa single sink gawa sa isa M food grade three hundred four stainless steel. One piece disenyo solid, matibay. Ibabaw pinahiran scratch resistant resin. Malinaw tatlo ay embossed particle disenyo ginagawang madali paglilinis. Ang mga accessories ay practical at kumpleto.
配电 实 用 又齐全，碗 篮可 以轻 松 收纳 餐具。
Ang bowl basket ay madaling mag-imbak ng mga gamit sa pinggan. Ang hanging basket ay maginhawa para sa paglalagay ng mga espongha, brush at iba pang mga tools sa paglilinis. Ang dispenser ng sabon ay maaaring kumuha ng detergent sa isang click. At ang basket ng filter ng basura ay pumipigil sa pagbara ng imburnal. Maaari ka ring pumili ng karagdagang cup washing device at late reverse osmosis filter water purifier. Ang bilis ng paglulunsad ay napakabilis at ang step na disenyo at hilig sa ibaba ay ginagawang posible na ilunsad ang tubig na walang pagbara na isang plus. Sa isang kamanghamanghang lababo, kailangan mo ng gripo upang tumugma dito. Ipare sa taka Japanese style na filtered faucet na ito, maaari itong direktang magsala ng mga dumi at mabibigat na metal sa tubig na nagbibigay daan sa iyong ligtas na maghugas ng mga prutas at magproseso ng seafood sashimi. Ito ang parehong gripo na mayroon ang maraming aw. Protektahan kalusugan pamilya gamit pull-out disenyo at dalawang water outlet. Ginagawang maginhawa paghugas gulay. Sundan ako at idagdag Japanese kitchen button sa ibaba upang matuto ng higit patungkol sa mga tip at kupon sa pagsasaayos ng bahay sa Australia sa U S dollars. Hindi dapat palampasin ito ng mga kaibigang nagpaplano mag-renovate sa Sydney. See you next time!